Sa pagpapairal ng election gun ban sa bansa, muling nagpaalala ang COMELEC sa publiko tungkol dito. Ito'y ipinaalala sa Monday Flag Raising Ceremony sa bayan ng Pugo noong ika-27 ng Enero. Nakapaloob ito sa ilalim ng COMELEC Resolution No. 11067. Nakapaloob dito na ipinagbabawal ang pagdadala ng anumang uri ng armas, baril o nakamamatay na sandata sa pampublikong lugar sa panahon ng eleksyon mula ika-12 ng Enero hanggang ika-11 ng Hunyo. Tanging mga miyembro ng pulis, militar at iba pang ahensya ng pamahalaan at mga mayroong authorization sa COMELEC ang maaari lamang payagang magbitbit ng baril. Layon din nitong maiwasan ang anumang insidente ng karahasan, lalo na ngayong election period. Samantala, binigyang pagkilala ng Pugo Municipal Police Station ang ambag ng Barangay Peacekeeping Action Teams o BPAT sa bayan ng Pugo. Ito'y sa naging ambag nila sa maayos at matiwasay na pagdiriwang ng Tinumbo Festival 2024 to 2025. Dito, ginawaran sila ng Certificate of Appreciation at iginawad ito mismo ni Pugo Mayor Kurt Walter Martin. Sa mensahe ng alkalde, hindi lang dapat responsibilidad ng mga pulis at BPATs ang kaayusan at seguridad sa bayan, kundi pati na rin ang bawat mamamayan. Valerie Dismaya, RNG News.